Hi mga kagurang! Welcome back to our video. So andito tayo ngayon sa probinsya at with Kagurang Helen o Panapo in town. Kagurang Helen kay ang damang makita in town ang damang na Diyos ko naghanap ba kay manguhag damang. <laughs> Anyway guys, my name is Jos Postanes, ang inyong lingkod nga nagbarog. Nagbarog yun ni Permi, di ba? <laughs> O tinan niyo mga kagurang, mm, nang limpyo in town mi diri sa amoa in town uh, mansion sa Bar Vars family, no? O di ba? With my sister and of course sa aking pinakagwapang inahan, di ba? So sige, hagbas kay perting dali ara masal mo daghan in town aning sagbot mga kagurang, oy, di ba? Mm, lami gini siya pasabsaban yung baka, di ba? So ayan, so andito pa yung bayabas nila mga kagurang, daghan kay bunga ning ilang biyabas, di ba? So ayan, so daghan kay prutas ning ilahang mansion, no? Mm. At, pero ang problema lang mga kagurs, kadiyot ra kay mo tubo ning mga sagbot mo ning ato agyon ni siyang hagbasan, no? With Kagurang Helen Rabanes at mm, with my sister Kagurang Jody Len and of course sa aking pinakagwapang mother dear, o di ba? So ayan, sige, abante gyud mo uh, hapanghawan diha kay aron ang mm, Ginoo ko Kagurang Helen ang damang lagi in town. Uy, basin niyag mukamang anang sagkasagbutan. <laughs>